Sa iba pang balita, mga kabrigada, biyahe ng mga truck sa Cagayan madaragdagan pa ng dalawang oras dahil sa pagguho ng Piggatan Bridge. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na nakararanas ng abala sa daloy ng transportasyon ng lalawigan ng Cagayan. Ito ay matapos ang biglaang pagguho ng Piggatan Bridge sa bayan ng Alcala noong hapon ng Lunes, October six. Sa panayam ng Brigada News sa Manila, kay Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Rueli Rapsing, sinabi nitong tatlong mabibigat na cargo truck na umano'y lumampas sa weight limit ng tulay ang sabay-sabay na tumawid dahilan upang bumigay ang estruktura. Kaya naman inaasang madaragdagan ng halos dalawang oras ang biyahe ng mga truck sa mga bayan sa hilagang bahagi ng Cagayan.
For delivery trucks, sir, sa mga commodities po, may dala-dalang mga commodities, that would be an additional two hours from Baggao, San Jose, going to Capissayan, Gattaran. For light vehicles naman, within Barangay Bigatan, merong circumferential road na mm. pwedeng daanan po.
Samantala, kinumpirma naman ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na siya ay bibisita sa lugar kung saan magsasagawa ito ng inspeksyon upang alamin ang lawak ng pinsala at planuhin ang agarang pagkukumpuni sa tulay. Ayon kay Dizon, kritikal ang Piggatan Bridge bilang koneksyon mula sa Tuguegarao patungo Aparri, lalo na ngayong anihan sa Cagayan Valley kung kailan kailangan ng mga magsasaka ang mabilis na transportasyon. Kung maalala nga ay nagpadala na kagabi ng engineer sa Alcala, Cagayan para i-assess ang damage at malaman kung paano ito maitatayo agad. Sa ngayon, patuloy ang koordinasyon ng lokal na pamahalaan ng Alcala, P D R R M O at D P W H upang tiyakin ang kaligtasan ng publiko at maibalik agad ang operasyon ng tulay sa lalong madaling panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Catherine Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Guard C Plus with Zinc Capsule. Always protektado ang kalusugan.